Hi guys! Welcome back dito sa ating vlog-vlogan sa Barcelona at ang napakaganda ng panahon ngayon. Today's Monday pala, so panghapon tayo, alas 2 ang pasok natin. So doon pa rin sa mga pointers pa rin para doon sa mga taong or sa mga kababayan natin gustong lumipat dito sa Barcelona or sa Spain. Kailangan yung matutunan yung Spanish language kasi kahit yung mga daily phrases lang, yung paisa-isang word lang, okay lang yon. Kasi kailangan yun, importante dito ang language kasi hindi lahat nagsasalita ng English. Lalo yung mga matatanda, hindi sila nagsasalita ng English. Hindi naman lahat, pero most of them hindi nagsasalita ng English. Tsaka talagang Spanish talaga rito yung language. So, yun, makakatulong sa inyo yun pag dating nyo rito kahit papaano. At pangalawa, since nandun naman kayo sa may mga application naman dyan sa telepono or yan, sa i-google niyo yung mga words na sa tingin nyo ay magagamit nyo. So, yung mga daily phrases lang, yung mga gamit sa bahay, yung mga pag bumibili kayo, pag nagtatanong kayo, yung mga ganong bagay lang, yung mga doon kayo mag-umpisa bago para matuto ng lingwahe. Ayun. At saka dagdag natin, no, kasi yung nagtatanong galing ng Hungary na kung madali ba sila makapasok ng trabaho rito. Sa mga lalaki medyo pahirapan lalo't wala kayong papel. Pero sa mga babae medyo hindi sila nahihirapan kasi nga may mga trabaho para sa kanila, lalo na sa mga tatrabaho sa mga bahay. Yun. At yun nga guys, take your own risk kasi nga pagdating dito wala kayong choice kundi yun, magpagtiyagaan yung mga trabahong mahahanap nyo. Siyempre, iba dyan babaratin kayo kasi alam nilang wala kayong papel at hindi ganun kadali. So, mangilan-ilan lang yung mga siniswerte talaga na nakahanap ng trabaho agad-agad. So, yun. Kailangan nyo talaga na pumondo muna para sa mga ilang months na hindi kayo makapagtrabaho at doon pambayad sa bahay at sa mga pagkain nyo daily. So, yun, nakakaano yan. So, medyo hindi ganun siya kadali pero kung talagang gusto natin pumunta rito, it's up to you guys. So, yun, thank you for watching and ayan, pupunta kami sa labas at magja-jogging muna kami ni Kira. At wala si Erick, nasa school na at saka si Inday. Yun lang guys and thank you for watching.